Hello! Good evening, good evening! Welcome to our YouTube channel, The Wilson Squad Vlog. Si Mr. Peng Peng Peng, tignan natin ang kanyang lulutuin for tonight, for our dinner. Let's go, let's go, let's go. Baka ako'y madapa. There! Daddy, what you cooking? Uh, tawag dito. Uh, King One. Crab. King Crab. With? Uh, tawag dito, squash squash and the uh, sitaw or oh. anong tawag diyan yun Sisi. na yan Ay, halo so ko lang. halo niya so anong nilagay ni Mr. Peng, Peng, Peng? gata uh -huh. yan grabe siya sharap sharap no ma fresh dito, na fresh na yung king crab. yan na yung king crab So, nabili namin yung king crab dun sa Costco. Nag-sale siya, I believe nag-sale siya kaya ako binili 'yun eh. Alam mo naman pa sa karantan tayo bibili. Ayun, may sili pa. May sili pa siya. So, Ganong kalaki siya, 'yan oh. Grabe. Marami siya, I think mga 20ish lang 'yan, 20ish. So 'yan. Oh, sarap-sarap naman. Yan. Gusto namin ito, may gulay. Minsan-minsan lang mag crab kasi? Kasi gusto namin. Char. at <laughs> Para na nga siyang lutuin, eh, no? Mm -hmm. Kayo, ano? Anong ulam nyo mga sisters? Mga Karils? Mga Dabber Cats? Mga Friendship? Mga ka facebook Mga ka vlog so yan. So, anong masasabi mo, Mr. Peng Peng Peng? Tikman na lang mamaya. <laughs> Tikman na lang mamaya. So, let's ano, check natin mamaya kung so, anong mangyayari. Naku, sarap ng may sili-sili pa. Oh. Ito yung may konting gata pa siyang naiwan. Budbud -bud niya mamaya. Ayan, uh -huh. nakulo na siya. So, kain na tayo mamaya. Pakita namin mamaya yung ano na siya. Cook na. Yung cook. Ayan. Yeah. Si so, Mr. Peng Peng Peng. Reading, reading na siya. Reading, reading. Sana nagustuhan nyo ang aming video. Sana nagustuhan nyo ang ating uh, recipe for tonight. Which is ginataang king crab na may kasamang kalabasa, sitaw, at may sili. Yes. Ayan, so, yan. yan. Sarap yan, no? oh. Mabilis lang, ya. Mabilis lang mabot. daw ang luto nito. Basta lumabot ang kalabasa, baw. Kasi konti lang <laughs> naman yung toon. Ah, uh, okay. Sige. Tatakpan ba natin, Daddy? No, no. Leave no, no. And then leave it that way. Okay. Okay, kita-kits mamaya. Ito, yan. May model kami. Gusto niya nang uh, isuot ang kanyang costume para sa Halloween. Thank you, baby. Very good, very good. You're eating the vegetables. <laughs> Okay, see you later, alligator. Bye. <laughs> Let's go check. Malapit na. Konting kembot na lang. Mm. Mm. Yun o. Oh. Yan. Mm -hmm. Sarap magkamay. Pag kumakain ba kayo nito ah? Nagkakamay ba kayo ang bikini men? <laughs> sarap, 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 sarap. Yan, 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 yan. Yan, yan, yan. Okay, mamaya ulit. Tingin natin yung final countdown, Char. <laughs> Konting kembot pa daw, sabi ni Mr. Pengpengpeng. Kasi peng, peng, peng. hindi pa sa mga <laughs> Kailangan magkaroon daw siya ng oil. Konting oil lang. Konting oil. Ng oil. So, yan. Wait lang natin a few minutes. And then, kakain na! <laughs> oh, ayan. Kakain na. Parang Pilipinas lang po. Ang kaldero nasa mesa. Ganyan siya. Thank you, my loves. Mm, Tayo'y magkakamay. Magkakamay. Thank you, daddy, for cooking. Okay. Na-over yung ano, alabas. Pero, okay, it's okay, okay lang yun. yan. Ayan. Oh, may ganyan ba kayo? <laughs> Alam na, para lang ano. Yan. Yeah. Mortal and Puzzle. Okay, kain na. Mga bata, mamaya pa daw. Kumain na kasi sila ng beef. Okay, yum yum. Kain na tayo. Thank you for watching. I hope you like our ano menu. Ang ating Mr. Lang Peng, lang ka, Peng Peng Peng. Um, ayan, kain po tayo ha. Um, subo, subo. Kamayan. Kamayan tayo. Kamayan. Tas bago I love you.